Meron lang sana akong gustong sabihin sa inyo na mahirap ang pagiging magulang sa part na malayo ka sa pamilya mo. Lalong-lalo na kung yung nanay at tatay mo isang OFW. Kasi mawalay ka sa pamilya mo, ikaw lang mag-isa, pero wala tayong magagawa dahil para sa pamilya natin. So sa lahat po ng mga OFW natin dyan, malaking saludo po kami sa inyo na nagtatrabaho kayo para sa pamilya nyo, especially sa mga anak nyo. Marami kayong sinakripisyo para lang maibigay nyo yung mga pangangailangan para sa pamilya nyo, para maibigay sa mabuti yung pangangailangan ng pamilya nyo. Kaya mag-iingat po kayo saan man kayo sa lupalop ng mundo. Mag-iingat po kayo at naway pagpalain kayo ng Maykapal. At sana huwag na huwag niyong kakalimutan na ang Diyos parating andyan sa inyo. Huwag kang matakot. Labanan mo yung takot mo. Dahil alam ko at alam niyo na ang ating Panginoon ay gagabayan at gagabayan kayo sa lahat, kahit anumang oras. Basta't manalangin kayo, tumawag kayo sa Kanya, isuko niyo yung sarili niyo sa Kanya. Tutulungan at tutulungan kayo ng ating Panginoon. So ulit, mag-ingat po kayo and God bless you sa ating mga kababayan nating mga OFW. Ingat po kayo. God bless you.